Alinsunod sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na gawing mas abot kamay ang mga ahensya ng gobyerno, asahan na ang mas mabilis at mas madaling serbisyo ng Department of Social Welfare and Development para sa lahat ng mga benepisyaryo. May report si Benji Dorango.
Pinipilit natin maging reality dito sa DSWD.
Double time ngayon ng Department of Social Welfare and Development na mas gawing digital pa ang kagawaran. Nakaangkla ito sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na gawing accessible anumang oras at kahit saan ang mga serbisyo ng gobyerno sa pamamagitan ng digitalization. Pero mangyayari lamang ito kung matatag ang cybersecurity ng kagawaran, lalo't milyong datos ng mga Pilipino ang nasa kanilang database. Sabi ni ASEC Julius Gorospe, nadatnan nilang napabayaan ang aspetong ito ng DSWD.
Medyo na-neglect siya dati. You know? Maraming, of course, maraming problema yung gobyerno natin and cybersecurity was not the priority.
Pero inaayos na nila ito ngayon. Pinalalakas ang cybersecurity para protektado ang datos ng publiko. Simula pa lamang daw ito ng mas matayog na pangarap ng DSWD. Isa na rito ang mas maramdaman pa ng mga benepisyaryo ang DSWD sa pamamagitan ng The Power of Choice.
Ibig sabihin, yung beneficiary, kahit na saan niya gustong paraan, makakakuha siya ng tulong.
Darating daw kasi ang panahon, mawawala na ang mahaba at matagal na mga pilang gaya nito.
Gusto niya pumunta sa opisina, pwede. Gusto niya nasa bahay lang, pwede rin dapat.
Mararamdaman din ito ng mga 4Ps beneficiaries na pwede nang makapamili kung papaano nila matatanggap ang ayuda ng gobyerno.
Kasi ngayon, kailangan pa niya pumunta sa opisina namin, ano, para lang tumanggap ng assistance.
Pero magbabago na raw ito lalo't nasa likod nila ang Pangulo na nakabantay din sa gagawin ng mga ahensya ng gobyerno sa pagpapabilis ng proseso sa mga serbisyo nito tulad ng DSWD.
Ramdam naman namin yon dahil sa suporta na kino-communicate sa amin ng secretary namin kapag nakikipagpulong siya sa Pangulo sa Malacanang.
Kaya asahan na raw ang mas mabilis at mas accessible na serbisyo ng DSWD. Benji Durango para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.